Konting slide lang, pwede kang mahulog dito sa hagdanan. Yan lang sila dumadaan pa baba, paakyat baba. Aakyat pala tayo dito sa hagdanan nila. Subukan natin aakyat. Wala tayong dalang tubo. Umuuga-uga pala to. Oh. Lalo pag may ano, pag may dala. <laughs> Yan. Dito tayo sa taas ng truck. Ito pala yung pagka ayos ng ano, tubo. Yan. Naka ano talaga, nakahiga lahat. Para makita ng mga viewers kung paano ikamada yung ano, tubo. Nandito pala tayo ngayon sa ating tubuhan at magpa-harvest tayo ng tubo, magpatapas tayo. So nagtapas sila ngayon. So nandito tayo sa area mismo. Tingnan nyo tong mga tubo na uh, i ano, na-harvest namin, na-harvest nila. Ito yung tinatawag dito na tapas sa Negros Oriental or sa Occidental. Ayan yung mga tubo. Ito yung tubo na isang taon. Ganito lang siya ka haba, ganito siya kalaki yung tubo natin. At sa ngayon ay nag, ano sila, nagkarga sila. <laughs> Ganito kahirap magtubuhan, ganito kahirap mag ano, magkarga ng tubo, magkarga tapas. Yung tapasero, ito sila din yung nagkakarga ng tubo. Ayan, kinakarga na nila isa-isa. Ito yung uh, sisilbi nilang hagdanan. Ayan. Yan lang yung ginawa nilang hagdanan papunta dun sa truck. Sa truck ilalapag nila doon, tapos putol-putulin para <clears throat> magiging ano pa, mas mabigat pa siya pag ano, yung karga. Kasi pag hindi siya nakaayos ay konti lang yung makarga sa six by. Ngayon limang tao sila ngayon nagtapas. Ayan yung hagdanan. Napaka hirap ng hagdanan na inaano nila.
Girahe ko ni gamay ba? Ay, do ba nang tabla?
<clears throat> Ayan.
Dead na.
Ay, konting ano lang, konting slide lang, pwede kang mahulog dito sa hagdanan. Yan lang sila dumadaan pa baba, paakyat baba sa kanilang Mga ano, yung sa kanilang mga natapas. Ayan, kaya po. Ah, sobrang hirap. Hindi biro yung trabaho na ganito. Ayan. Sa mga nagtatanong pala ng mga ano dito, kung magkano yung bayad dito sa truck. Ang bayad pala dito ay sa ganito, six by two eh, yung four by uh, six by, yung lahat na pati harapan ng gulong ay uh, umano siya sa lupa, parang may ano siya, six, uh, may front drive siya. Ito yung uh, mas sikat dito sa Oriental na ano na mga truck kasi may ano siya, may front drive. Tapos yung bayad pala sa karga at saka tapas ay per tonelada, per tons. Yung sa truck ay five hundred yung per one thousand kilos, tsaka yung sa taga-tapas ay five hundred din per tons per one thousand kilos. one tons eh, so ang babayaran natin kung may forty tons ka ay nasa forty thousand din yun yung babayaran mo sa hauling, sa karga at saka tapas. So ayan, update ko kayo mamaya maya. Pala yung area natin sa isang hektarya. Mga one fourth na yung na ano nila na tapas. Aakyat pala tayo dito sa hagdanan nila. Subukan natin aakyat. Wala tayong dalang tubo. Umuuga-uga pala to. Oh. Lalo pag may ano, pag may dala. <laughs> Yan. Dito tayo sa taas ng truck. Ito pala yung pagka ayos ng ano, tubo. Yan. Naka ano talaga, nakahiga lahat. Pahiga. Pinutol-putol. Yan yung pagkagawa niya. Kada karga, pina, ano, pinagpuputol-putol pagdating dito sa truck. Para marami yung karga ng truck na to. Ano, yung tag isang dangkal na lang para siksik yung laman.
Ay, hirap pala. Pinag ano ni kuya, pinagtataga sa isa. Habang yung iba naghahakot yan. Naghahakot yung iba. Isa lang yung taga ano dito, taga arrange. Tayo baka ma tusok tayo ng ano, tubo. Grabe tayo pagkakamada oh. Siksik na siksik. Okay ra man na yan oh, kanang dugmo kay ano nga pagkatadtad yan oh. Kay gilingon man sa sentral, di ba?
Hindi man yan eh.
Mo ka nang mamunitay sa kalsada ya ba? Bisag gagmay kay lagi pamuniton ba?
Oh. Timbang ko yan na.
Pil- Timbang.
Abot na iskata.
Nakabantay ka nang diha sa kuan, kanang gikan sa paingon San Carlos, paingon Calatrava.
Bait lagi ako gibawal na ron.
Ha?
Des kusong ko naga ko na gibawal.
Ngano man?
Ano may kunsabon man driver tuyog kag para.
Ah, naday ni konsabo di ay. Para daghan sila kuan.
Ay, pagkagaling. Marami ako.
Sa Calatrava wala man to gibawal. Ah, daghan namang gyapon tigpanguan.
Ha?
Tigpamunit. Pero gabi sila mamunit.
Hindi.
Oo. Nakakuan man siguro diha ano.
Hmm.
Okay. Up. Agay. <laughs>
Oh, taas.
Up. Ito tayo sa taas ng truck. Ayan, para di tayo matamaan ng
Tagalog yung kausap mo?
ligaw na bala. Kuan ni kanang video-video ba?
Ah.
I-post sa Facebook.
Ay, hindi pa siya nakita ng trabaho.
Ha?
Hindi pa siya nakita ng mga ganito trabaho.
Ah, kung ng mga viewers, sa mga viewers ba, para makita sila sa pag ano,
Ah, trabaho.
para makita ng mga viewers kung paano ikamada yung ano, tubo.
Mo.
Yung mga viewers natin hindi pa, ha?
Doon kaya ka dong. Baka matamaan ka, matagal, matagal pa yan eh.
Ah.
Baka matamaan yung
Ito tayo. Yan. Baka matamaan tayo ng ligaw na bala. <laughs>
Sunod dong, pasunod, para hanig.
Wala. Yan nga.
Lord! Kamay! Papalutoon ganito! Ito, ito. Ha? Ito.
Pila na katuig nagkuan niya, nagkarga tapas.
Tagal na?
Ha?
Tagal na.
Pila na katuig po?
May mga sampung taon na yata.
Ha?
Baka may sampung taon na, isang dekada.
Grabe. Isang dekada.
Dekada na.
Sampung taon. Mahigit. Manhuyod to niyo yan, oh?
Mm-hmm.
Ha?
Oo.
Di ba daghan po yung kuan tubo sa Manhuyod?
Daghan. Balon pa pa. Mapuno na sa kay. Ano na? Ano mo ginawa?